Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Edward Barber, hindi marunong magtago ng sikreto? Pero bago natin simulang pag-usapan ang naturang sikreto, ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga, sa kakatapos nga lamang na I Want ASAP episode ay talaga namang hindi marunong magtago ng sikreto itong si Edward Barber. Ano nga ba itong naturang sikreto? Heto, ating panoorin at pag-usapan.
Grand entrance, nagtatapon ng mga candy.
Wow! Oh my
Grabe naman to si Mama, ah.
Wow!
Bang! Ooh! <laughs>
Oy, sino naman kayo dyan?
Cute!
Ang cute! So, sobrang nag-blossom si Mama and uh, kahit hindi ako kasama dun sa, sa nung time na yan, uh, I was such a joy to see that. Uh, I'm so proud of her. She has grown so much. Mom, I'm so proud of you for stepping out of your comfort zone and for growing. And uh, you, I love you and you inspire me. My birthday.
Aww.
Ikaw naman, Shai. Ano ba yung ano?
Oh, Shy.
Um, uh, ayun, for, I guess for me, like, uh, well, I posted on my Instagram story, sabi ko, I'm really blessed, I'm really lucky na I've had parang four mother figures in my life, right? So I've had my two titas that have raised me here in the Philippines while my well, my two other moms <laughs> are in Canada. So I feel like um I don't know, I guess one thing that I really love is that they're all all four of them are very different. So I have like my stepmom who's like super, super chill. Like we're best friends. Like I could just talk about like I literally be telling her like, oh my god, I just came from work today and I just met my crush there. Like, oh my, like I talk to her like that. And then I have obviously my mom, mom who's like, who's like, Hoy, Shanaia, focus on work. Why are you talking about crush? Ganon. And then I have my other tita who raised me here, who's like very innocent. <laughs> I love how we're I'm talking about the most random thing.
Yeah.
Ayan mo lang ako, guys. Birthday celebration ko rin ngayon. And then I have my tita, and my tita who's <laughs> who's very like, who's very like, ah, Shanaia, you have crush?
Oh.
Aren't you still a baby? Ganon. And then I have my
Oh.
<laughs> Nakakatuwa si Shanaia Gomez, di ba? Ganyan talaga, Shanaia, kapag napapaligiran ka ng iyong mga tita, di ba? Iba't iba kasi sila ng, ano, may mga conservative, mayroon na mga, ano ba tawag dito, liberated ba yun o independent? Ewan ko ba, ibig, ibig sabihin yung, kasi dito naman talaga sa Pilipinas, di ba, kapag ikaw minsan tumungtong ka na ng twenty-five years old sa babae, di ba feeling nila eh magiging matandang dalaga ka na. Ayan, pero nakakatuwa itong si Shanaia Gomez, di ba, na, na, na natatawa o na-amaze na lang itong si Jeremy Glinoga at Edward Barber sa ibinabahagi ni Shanaia Gomez sa atin na story, di ba, ng kanyang mga tita kung paano siya, ayan, pinalalaki at dinidisiplina, di ba? Talaga namang Pinoy na Pinoy ang ano, ang pamamaraan ng pag-aano, ng pakipag-communicate ng kanyang mga tita dito kay Shanaia Gomez. O siya siya, panoorin at ipagpatuloy na natin ang pagbabahagi ni Shanaia Gomez kung paano siya pinalalaki at uh, dinidisiplina o ginagabayan ng kanyang mga tita na sobrang aliw na aliw naman itong sina Edward Barber at Jeremy Glinoga. Talaga namang magbabarkada na talaga itong mga batang ito dahil hindi na talaga sila, ano ba tawag dito, nagkakailangan. Para sila nagkukwentuhan na lang sa kanilang sala, di ba? O sa kanilang mga G C G C dyan. O ituloy na natin na nakakaaliw na kwento ni Shanaia Gomez.
She's like, oh my God, Tita!
Mm. No, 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 no. I love it.
<laughs> Yeah, wala lang. <laughs>
No, that's so cool because uh, you get the the wide range of different personalities. Uh,
Yes.
Why I'm like,
at kaya ang Shanaia, yeah, kaya si Shanaia, ganito. Uh, and it's a good thing because we get to see all the different sides of Shanaia. Pero uh, with that being said, Shanaia, the uh, you you kind of spoiled the whole thing. Uh, because
Kaya nga, siya nagsabi, ako dapat magsabi.
diba? Nasa spiel namin yun eh. Uh,
Oh, nasa spiel namin yan
ah!
<laughs> namin.
siya ay.
And then we want to say happy, happy early birthday kay Shanaia because uh, her birthday is gonna be tomorrow. Pero today naman, ang bonggang uh, birthday celebration na bibigay natin sa kanya.
Mm-mm.
Uh, as a uh, birthday uh, veteran dito sa Ireland.
<laughs>
<laughs> Masasabi, nakailang birthdays na ako dito.
Birthday veteran, you're just calling yourself old.
Birthdays veteran.
Okay lang.
Oo, di ba? Bata pa naman ni Edward Barber para sabihin natin veteran na siya sa I Want ASAP. Dahil ilang taon lang si Edward Barber, twenty-one years old. O ayan, magto twenty-two pa lang siya sa July. Kasi kaya niya nasabing veteran dahil mula sa Chill Out, sa hanggang sa napunta nga sa eto, I Want ASAP, na sila talaga ang, uh, ang ba tawag dito, ang host ng naturang I Want ASAP, sila ni na Maymay Entrata, ayan, si Darren Espanto, si Edward Barber, si Robi Domingo, di ba? Yung tatlo, wala na sa I Want ASAP. Siya na lang ang natitira. At eto nga ang bagong new I Want ASAP squad. Kaya maituturing na rin, maituturing na rin sa murang edad ni Edward Barber na twenty-one years old ay siya na ang veterano na host ng I Want ASAP Squad, diba? Ang galing-galing kasi talaga namang napakahusay ni Edward Barber mag-host at sana, diba, pinagpipray ko na muling maibalik ang kwentong barber ni Edward Barber, diba? Talaga naman kasing lahat ng kanyang mga tanong ay may sense at may laman na ultimong kanyang mga guests ay nasusurprise sa mga tanong ni Edward Barber, diba? Cross finger natin yan na magbalik uli ang kwentong barber ni Edward Barber. Ah, siya, siya, magbalik na ulit tayo sa naturang ito. Ano ba itong hindi talaga maitago ni Edward Barber ang mga sikreto? At ayan na nga, dahil nga sa birthday ni Shanaia Gomez, ayan, na-reveal na nang hindi sinasadya ang mga surprises, di ba, na parating dito sa birthday celebration. At ito, ngayon, ngayon nga, ayan, uh, May fifteen ang birthday ni Shanaia Gomez. Happy birthday, Shanaia. Alam ko twenty-one years old na siya, di ba? Batang-bata pa at fresh na fresh pa talaga itong si Shanaia Gomez. At marami, mala, maraming mala, marami at malayong malayo pa ang iyong mararating dito sa show business dahil napaka-humble din naman naman, napaka-humble din naman ng batang ito, di ba? O siya, ituloy na natin ang naturang video.
Nakailang birthdays na ako dito.
Birthday veteran, you're just calling yourself old.
Birthdays veteran.
Okay lang kasi ilan years na ako sa I Want. Alam ko lahat ng mga gimmicks at tricks ng I Want ASAP hinahanap, hinahanap ng mga production.
Ay, di mo sure, di mo sure.
Ay, sure ako, wala kayong magagawa.
You've never, not with me and Jeremy here, malay mo.
Ah, di mo sure, ah.
Pero, Shanaia, tama ba? Ito yung nang birthday mo sa I Want? Ay, malang.
No, last year, my birthday on I Want, I was really sad because that was the day that my parents were leaving for Canada.
Yes, I remember.
So like, I was here like, thanks for the greeting.
Sabi niya, guys, alis muna ako.
I remember.
Alis na. <laughs>
I remember that. She guys, she's like, guys, I have to go. I have to say bye to my to my mom.
<laughs>
I was like,
Like, ang tagal pala
Yeah.
oh,
natin sa I Want, guys, ha? <laughs> Pero, pero uh, Shanaia, don't worry. Later on, uh, you've talked about people that love you. Um, and it's not just in your family, it's also at work. Uh, that's very true. A lot of people love you. Kaya mamaya, maraming babati sa'yo. Uh, you all, we have birthday prods coming from Shanaia.
marami.
We have birthday greetings for her. At may special na digital meet rin tayo para sa kanya. Balita ko, mag-on cam for the first time ever sa Ate Zarate.
Oh,
Uh,
wow!
uh, they're gonna give a live greeting. Hindi ko alam kung pwede yun at uh, uh, nakalagay sa kontrata yun.
Na-spoil mo.
Pero yes, let's make a way today, guys.
Oh, ayun na nga.
Na-spoil ni Edward Barber na uh, mag-greeting ang kanilang mga behind, o di ba? Ang kanilang mga boss sa I Want ASAP na talaga namang hindi ginagawa ito, di ba? Pero for the first time ay gagawin alang-alang sa birthday celebration ni Shanaia Gomez. At ayun nga, hindi napigilan ni Edward Barber na si isiwalat ang surprise birthday greetings dito kay Shanaia Gomez. O kayo, mga madlang people, ano ang inyong masasabi dito sa latest episode ng I Want ASAP at sa sobrang closest na ng I Want ASAP Squad? I-comment nyo na yan at atin yang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. At sa inyo mga madlang people na, gus- na nagustuhan ng videong ito ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, i-click po yung bell bell, yung bell bell, yung bell button para lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa. Hanggang sa muli, paalam!
You make me feel beautiful, so beautiful. I feel beautiful with you.